Yun, good morning mga kapagaw. Ayan, so magpapakain tayo. Ayan, so Sunday ngayon mga kapagaw. Ayan, so ang dami nila oh. So nagugutom na sila. Ayan, yung mga red collar dove natin. Red dove, kumbaga. Ayan oh. May tatlo tayong lalaki dito. Tapos, saan ba yung mga iba? One. So nag-iisang babae lang, yung may orange. Dun sa may singsing niya. Ayan. So magpapakain tayo mga kapagaw. Tapos, ayan, Martinez natin. Ayan o. Tatlong Martinez. Eto mga kapagaw, maganda na sana to. Natitrain ko na sana kaso nagtatrabaho kasi ako mga kapagaw kaya hindi ko sila na-train. Kaya yung dalawa medyo mailap. Pero itong isa, all goods na. Kayang-kaya na. Aray ko. Sakit ah. Ayan, so nagugutom na itong mga to mga kapagaw, kagaya nitong mga to. So lumalapit na sila sa akin. Ayan, pugo natin no. Ay. Oh, di ba? Ang laki yung katawan nito, yung pugo. Ayan, so wala na naman tayong pagkain mga kapagaw. Ayan, oh, paubos na rin. So shout out naman sa mga magbibigay dyan. <laughs> Ayan, oh. Sa mga nagtatanong nga pala mga kapagaw, sa mga may gusto or bibili, ayan, i-chat nyo na lang ako mga kapagaw dito sa Facebook ko, Kapagaw Vlog. Ayan. Kung gusto nyong bumili, ayan, ibibentahan ko kayo ng magandang breeder. Ayan. Ano, so ang dumi yung pagkainan nila. Ayan, yung tatlong Martinez natin, no. Dami nila, no? Oh. Ayan, kain na kayo. Ito yung mga kon. So, hindi pa sila nag-iitlog mga kapagaw kasi nga tag-ulan dito mga kapagaw, tag-ulan na kaya mahirap magpaitlog ngayon. Ayan, no. Ang dami nila. Ayan. Mga maaamo sila. Ayan, red dove. Kumbaga red dove mga kapagaw. Tapos mga bato-bato, bulik. Ayan. Meron pa dun, hindi nakakalabas. Oh.
Ayan. Ito, mga bato-bato natin, ilan ba? 2, 4, 6, 2, 4. Ang hirap. Ang hirap bilangin. 2, 4, 6, 8. 8 lahat sila dito. So, pairing tong mga to mga kapagaw. Meron yung breeder ko dyan. Nilagyan ko ng strap yung paa niya para malalaman ko. Yung pinakamatagal na sa akin. Ayun o, yun o, yung kulay yellow yung singsing niya. Yun. May strap yung singsing niya. Meron pa yung isa. Ayun o. May nanguhuni pa dun. So, papakainin natin tong Martinez natin. Nagugutom na sila. Ay. So, ngayon ko lang na naman sila. Ayan o. Ayan. Dumi nung kwan nila. O, ayan. Tatlong Martinez. Yung isa natin, ayan o. Wala yung buntot niya. Martinez natin, ayan o. Maamo tong isa. Kaso tong dalawa, medyo mailap. Kasi nga, hindi ko sila masyadong nababanding. Kasi nga may trabaho ako mga kapagaw. Nagpipintura kami. Ayan. Yung isa hindi nakakalipad oh. Ayan oh, hindi nakakalabas. Oh. Diba? Ang sarap tignan. Ang dami nila. Tapos sa kabila naman tayo mga kapagaw. Naku, hirap hawakan. Ayan, mga kalapati natin, no? Marami ito mga kapagaw, kaso hindi pa ako nakakahuli ng mga kalapati. Ay. Oh. Kain nyo. Oh. Kain nyo rin yan. Yan, lalo-lalo na dito. Mga finches. Karamihan marami sa akin yung mga finches. May nangingitlog na naman dun. Ayan. Mga finches. Tapos meron pa dito, crested. Ayan. Tapos yung mga red dove natin. Ayun, so nangingitlog na naman yung dalawa dun, oh. Ayun, oh. Oh.
Diba? Kapag ganyan mga kapagaw, malapit na naman sila mangingitlog. Ayan. So nakita na naman nila tong senyales na papakainin ko sila mga kapagaw. Diba? Maamo sila. Mas maganda kasi kapag isang araw din kayo magpapakain para hindi sila mailap at maamo sa inyo. Ayan. O, ayan. Papakain tayo. Yun, di ba? Maamo sila. So, ganun lang. Isang takal lang. Ayan. O, ayan. No, di ba? Ang laki tong kulungan natin. Hindi ako magkakaganito mga kapagaw kung hindi, kundi yung mga supporter ko mga kapagaw, kasi sila yung nagpatayo nito. Ayan. So sinuportahan ako mga kapagaw. At eto, binigyan naman ako ng pera para makapagpatayo ng ganito mga kapagaw. Ayan. Di ba, ang laki. So wala akong gasto rito mga kapagaw, kundi yung mga taga ibang bansa yung nagbigay sa akin ng pera para makapagpatayo ng ganito. Ayan, kaya salamat sa kanila. Kay Sir, nakalimutan ko na yung pangalan kasi matagal na kasi mga kapagaw. Ayan. Ang laki. Gandang tignan mga kapagaw. Ayan o. So hindi ko pala na bigyan ng pagkain tong barog natin. Ay, meron pang pagkain. Ay, ano. Ayan, bigyan na natin. Ayan. Oh, ayan. So, okay na. So, dito, wala na naman siguro yung pagkain nila. Kasi isang takal lang yung binigay ko. Oh, alam kong kulang eh. Ayan. Ito na, ito na. Oh, yan oh.
Ayan. So ngayon lang na naman ako pumunta dito. Kasi kapag may trabaho ako mga kapagaw, magpapakain ako, aalis na ako kagad. Ayan. Kagaya nung asawa ko, wala na, iniwan na ako mga kapagaw, kaya hindi ako masyadong nag-upload kasi nga wala na ako sa mood dahil iniwan na ako ng asawa ko mga kapagaw. Sakit. Nasa ibang abroad, nasa ibang bansa kasi. Nasa Saudi. Kaya wala na. Iniwan na ako mga kapagaw. Kaya kami na lang yung anak ko magkasama. So kaya namin to mga kapagaw. Ayan. Kasama din natin tong mga alaga natin. Di ba? Sakit. Ay. So yun lang mga kapagaw. Ayan. Maraming salamat sa konting hugot. <laughs> So kaya natin to mga kapagaw. Tibayan natin ang dibdib at lakas. Yun lang mga kapagaw.